Naglabas ng matinding pahayag si Ella Cruz sa kanyang official Facebook page. Galit na galit ang aktres matapos siyang gawing tampulan ng isang satire post ng Facebook page na may pangalang PPopLatestChikaUpdatez. Ayon sa nasabing post, tutol daw si Ella sa pagkansela ng klase dahil sa bagyong Enteng na tinawag pa umano niyang nonsense suggestion. Sa kanyang post, matapang na sinabi ni Ella, "Unang beses na pinost niyo ako, pinalampas ko. Pero itong pangalawa, di ko papabayaan." Direkta niyang sinita ang mga handlers ng page at sinabing hindi niya palalampasin ang ganitong uri ng paninira. "Gets ko naman, trabaho niyo yan at paninira at pagkakalat ng maling impormasyon ang nagpapalamon sa inyo. Kaya sige, ibibigay ko na yung pansin na hinahanap nyo," dagdag pa ng aktres. Pero hindi rito nagtatapos ang kanyang mensahe. Binigyang diin ni Ella ang kanyang pagkadismaya sa mga taong basta na lang naniniwala sa mga maling balita na kumakalat online. May disclaimer na satire, oo, pero nakakalungkot na sadyang ang daming naniniwala agad sa mga unang nababasa pa lang nila, sabi pa ni Ella. Hindi ako ang niloloko nyo. Mga sumusunod at naniniwala sa inyo ang naloloko nyo. Nangtatanga kayo na mga gusto lamang mag-Facebook ng maayos. Hindi rin nagdalawang isip si Ella na magbanta ng magsasampa siya ng kaso laban sa mga likod ng page na ito. Ayon sa kanyang pahayag, "Ipakukulong ko kayo." Malinaw na handang ipaglaban ni Ella ang kanyang pangalan at hindi na siya papayag na madungisan pa ito ng ganitong klaseng paninira. Abangan natin ang susunod na hakbang ni Ella Cruz laban sa mga nasa likod ng maling impormasyon ito. Anong masasabi niyo mga Kita-Kits? I-comment na ang inyong opinion sa ibaba. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga latest showbiz balita. Kita-kits ulit sa susunod nating video dito sa Kita-Kits Showbiz!